Ganito ang gawin mo sa tinapay na hindi na pinapansin dahil nauumay na. Kapag ganito nga yung gagawin mo ay talagang ubos ka agad yan dahil sa sobrang sarap nito. Kaya naman i-share ko nga din sa inyo kung paano ko nga ba ito ginawa. Magsimula muna tayo sa pag-grind ng carrots, onion at spring onion. Kapag wala ka namang food chopper, pwede mo naman itong manumanuhin. Yun nga lang medyo matagal. Kaya naman kung gusto mo rin to, nasa comment section lang yung link. Ito nga pala yung main ingredients na gagamitin natin, tuna and tinapay. Yung tuna na ginamit ko dito ay spicy, pwede ka rin gumamit ng hindi. I-drain lang natin to dahil yung sauce hindi natin kakailanganin yan. Pero yung sauce pwede pang iulam yan, partneran mo na lang ng itlog. Lipat na natin sa bowl at lagay na natin dito yung mga gulay na grind natin kanina. Timplahan lang natin yan ng garlic powder at kaunting paminta. Mag-add na rin tayo dito ng mayonnaise. Pwede kang gumamit dito ng ordinary lang. Yung ginamit ko kasi is Japanese mayo. Pwede ka nga rin dito maglagay ng cream cheese pero ito okay na yan. At nag-add na rin ako dito ng sriracha mayo. Haluin lang natin at pagkatapos ito naman yung cheese na gagamitin ko, mozzarella cheese to. Pwede ka rin gumamit ng quick melt. Ini-slice ko lang yan ng ganyan kaliliit at pagkatapos yung tinapay naman pinitpit ko gamit yung rolling pin at tinanggal ko yung bawat dulo nito. Lagyan lang natin yan ng itlog para mapagdikit natin mamaya yung tinapay. Lagay na natin dito yung cheese at isang kutsara naman na ating tuna mixture. Takpan lang natin ulit ng tinapay at pitpitin lang natin yan. I-dip natin sa itlog at pagkatapos i-coat naman natin sa breadcrumbs para kapag paninito natin ito mamaya ay maging crispy to. Ayan, nakatapos na tayo ng isa. Ganun lang yung gawin natin hanggang sa matapos natin to at pwede na tayo kaagad magprito. Prituhin lang natin to sa mainit na mantika hanggang sa maging crispy na ito katulad niyan. Grabe, napakasarap talaga nito at panigurado yung hindi na pinapansin mo na tinapay dyan kapag ginawa mo nito ay talagang mauubos ka agad yan. At syempre, pwede mo rin gawing pangnegosyo yung ganitong luto dahil meron namang tinapay na nabibili na medyo mumurahin.
Na ang ating ginawa na cheesy tuna cariman. Nakagawa tayo ng two, four, six, eight, ten yung nagawa natin. Ayan, buksan na natin. Wow! Ang cheesy. Mm. Mm.
Mm, laki ng mozzarella.
Mm. Mm. Ang sarap.
Morning, baby. Do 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 do. Ma above.
Mm. Sarap. Bukas pa tayo isa. Ba, ang init. Grabe, oh. Lagyan kaya natin to ano, sriracha mayo. Lagyan natin yung sriracha mayo. Yan, oh. Mm. Mm. Mayo. Mm.
Mm.